Amin. Maraming maraming salamat po sa pagpunta. At magpapakilala lang po ako ng konti. Ako nga po pala si Bong Alvarez, ang Mr. Excitement ng PBA. Pinanganak po ako at lumaki sa tahimik na lugar, dyan po sa kapitbahay nyo, sa Quiapo. Nag-aral po ako ng elementarya dyan sa Apolinario Mabini Elementary School at nag-high school naman po sa University of Manila at nag-college sa San Sebastian College. Simula po nung elementary hanggang college po, ako po ay atleta. Captain ball po ako ng volleyball nung elementary, track and field, at nung high school man po, varsity player po ako ng basketball sa University of Manila, at nung college, varsity player din po ako ng basketball sa San Sebastian. So buong buhay ko po, simula elementary hanggang college, ako po ay walang bayad sa tuition dahil nga po sa pagiging basketball player. At maganda po doon, bukod sa libre na tuition fee, may allowance pa. Kaya tuwa-tuwa po ang aking mga magulang sa akin dahil po wala po silang gastos sa akin kahit baon dahil nga po sa sports. Kaya ako po ay nandito ngayon sa harapan nyo, humihingi ng tulong sa inyo na sana po kasama po ng aking mga ka-Yorme's Choice at sa ating pong Congresswoman Apple Nieto, palakpakan naman po natin. At sa ating pong Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno, kami po kumakatok sa inyo pong mga puso. Sana po papasukin niyo kami dyan at huwag niyo nang palabasin. Unang-una po, ako po ay sobrang tuwa talaga. Sobrang answered prayer sa akin kasi nga po, yung mapabilang ka po sa Yorme's Choice ay talaga isang karangalan. Sabi ko nga, kaya po ako tumakbo dahil po ako'y naisama ni, napili ni Yorme Isko bilang isa sa mga konsehal niya. Talagang isang karangalan po at answered prayer po talaga. Kasi lagi ko po dinadasal yan. Sabi ko, "Lord, sana bumalik ulit si Yorme Isko bilang alkalde ng Maynila. At sana po, pag bumalik siya, sana kuhanin niya ako." Aba, nagkatotoo nga po. Lahat po ng dinasal ko, nagkatotoo. Nandito na po ngayon ako sa harapan niyo na natupad po yung dinasal ko. Kaya, eto po, sabi ko, ano, siyempre gusto ko naman i-share sa mga anak nyo, sa mga apo nyo na pala, yung talento na pinagkaloob sa akin ng Panginoon Diyos sa larangan ng sports. Alam niyo po, tuwang-tuwa po kay Yorme Isko kasi lagi niya sinasabi, no? God first. Ako po naman din po kasi palabas na rin ng Biblia, nasa Bible po yan. Ang sabi po dun sa Mateo 6:33, Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added to you. Pag inuna po pala natin ang Diyos, lahat ng pangarap natin sa buhay, matutupad. Gusto mo magkaroon ng magandang trabaho, unahin mo ang Diyos. Lahat ng pangarap mo ibibigay ng Diyos, basta inuna mo siya. Kaya ako po talaga sobrang, sobrang tuwa ko po talaga nang isinama ko ni Yorme Isko bilang isa sa mga Yorme's Choice. Kaya sana po, kasi po hindi naman po tago sa inyo ang aking buhay. Dumating po ako sa tinatawag natin tugatog ng tagumpay sa larangan ng basketball sa PBA. Ibig sabihin po nun, maximum salary. Dumating po ako sa ganun. At dumating din po ako sa punto na talagang lagapak, talagang walang-wala, kahit singkong kusing, wala. Dahil po yan, pabalik po ulit tayo sa Bible, ang sabi po sa Awit 15:1, ang sabi po doon, siyang lumalakad na matuwid at gumagawa ng katuwiran sa kanyang puso ay hindi makikilos kailanman. Eh, hindi po ako lumakad na matuwid, lumihis. Ayun, ang nangyari sa akin, lagapak, bagsak talaga. Kaya eto po ako ngayon, bumabangon sa tulong po ninyo. Sana po matulungan niyo po kami at makakaasa po kayo na pagka kami ay na ilagay nyo kasama ng aming pong Yorme Isko, ay makakaasa po kayo sa amin ng serbisyong katulad ng serbisyong pinagkaloob sa inyo ng ating Yorme Isko. Makakaasa po kayo ng serbisyong may excitement. Yun lang po, maraming maraming salamat po muli. Manila.